Ba, sino yun? Drigo? Nimpa! Nimpa! Baka siya na naman yun. Asawa ko lang nandito eh. Ba't may lalaki doon? Naku, tipaklong. Pop, pop, teka, teka, teka. Sabi ko na eh.
Eh, boss, magpapaliwanag ako.
Teka, hindi, hindi, wag na. Okay lang. Okay lang, Drigo.
Boss, boss. Kasi ano eh. Yung asawa mo kasi.
Ano ba?
Eh,
Ano na? May nangyari sa inyo?
Boss.
Oo, hayaan mo na. Tanggap ko na. Huwag ka matakot, halika rito. Mag-usap lang tayo.
Boss, boss.
Hindi, hindi ako galit.
Ano kasi, sabi kasi na, matagal na daw kayo hindi nagtatabi ng asawa mo.
Ano? Oo nga. Kaya nga sasabihin ko nga sa'yo eh. Eh, hindi nga ako galit.
Boss, Nagawa ko lang naman kasi yun kasi, boss, ano eh.
Oo, sige.
Naawa ko sa asawa mo eh. Hindi mo tinatabihan, bossing eh. So, boss, boss.
Teka, sa sarili mo, hindi ka naawa?
Boss, boss, ano?
Huwag ka maawa sa akin. Huwag ka maawa sa asawa ko. Maawa ka sa sarili mo.
Boss, lalayas na lang ako sa trabaho.
Hindi, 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 hindi mo kailangan gawin.
Teka,
boss. Kasi lalo kang mapapahamak pag lumayo ka.
Teka, bossing.
Alam ko ang nangyayari sa inyo.
Ba't pa?
Hindi ako galit.
Ha?
Hindi ako galit.
Teka, bossing. Hindi kayo galit?
Hindi. Hindi kita papalayasin, hindi kita sasaktan. Boss, wala akong gagawin.
May nangyari sa amin ng asawa niyo.
Oo, kahit paulit-ulit, gabi-gabi, walang problema. Ikaw naman na may gusto niyan eh. Hindi ko naman sinabing gawin mo yan. Kayong dalawang nag-uusap niyan. Walang problema sa akin.
Bossing, hindi normal yan. Iniputan kita sa ulo. Hindi kayo galit?
Hindi.
Eh?
Naaawa ako.
Kanino, boss?
Sa'yo.
Na, sa akin pa kayo naawa?
Oo.
Kinabit ko asawa niyo, binarurot ko gabi-gabi.
Oo nga eh. Ang mapapayo ko lang sa'yo, Drigo.
Papayuhan niyo pa ako, bossing?
Oo, mapapayo ko sa'yo, maghanap ka ng antidote.
Tek, antidote pa?
Kasi may AIDS ang asawa ko, kaya hindi ko sinisipingan na yan.
Ano, bossing?
AIDS.
May AIDS?
May sakit.
Nakakamatay yun, di ba, boss?
Oo.
Kaya ba hindi kayo, Kaya hindi kayo tumatabi?
Autoimmune disease. Ang sakit. Kaya nga hindi ako galit sa'yo. Naaawa nga ako sa'yo eh.
Boss, bossing.
Kaya ang sinasabi ko sa'yo, Magpagamot ka.
Boss. Ba't di mo sinabi?
Huwag kang aalis dito, magpagamot ka.
Ba't di mo sinabi, boss? May taning na ako.
Malamang, mauna lang si misis, pero sunod ka na.
Kaya pala. Kaya pala di galit. AIDS pala. Boss! Boss! Boss!